Ang lumang ospital, isang kwento ng lagim. Sa bayan ng San Rafael, may isang ospital na tinatawag ng mga residente bilang Ospital ng mga Kaluluwa. Matagal na itong abandonado, mahigit 30 taon na. Nagsimula ang lahat noong 1987, nang maganap ang isang malaking sunog sa third floor ng ospital. Maraming pasyente ang hindi nailigtas, kabilang ang mga bata mula sa pediatric ward. Ngunit ang pinakausap-usapan ay ang pagkawala ng isang batang babae na nagngangalang Clarita, 6 na taong gulang, tahimik, at laging may dalang teddy bear. Ayon sa mga survivor, bago pa ang sunog, may mga kakaibang insidente na sa ospital, mga biglaang pagpatay sindi ng ilaw, mahihinang bulong sa gabi, at mga pasyenteng tila nawawala sa loob ng gusali. Pero walang nakaintindi hanggang sa gabi ng sunog. Ayon sa isang nurse, nakita raw niyang si Clarita ay nakatayo sa gitna ng hallway habang umiiyak, pero ang anino nito ay parang hindi tao. Mula noon, isinara na ang ospital, wala nang gustong lumapit. 3 dekada ang lumipas, isang grupo ng mga estudyante sa kursong media, sina Miko, Angela, Jerome, at Carla, ang nagpasya na gawing paksa ng kanilang dokumentaryo ang lumang ospital. Gabi ng Biyernes, alas 11 ng gabi, bitbit ang mga camera, flashlight, at drone, pumasok sila sa bakod ng ospital. Ang layunin nila, patunayan na walang multo, na puro haka-haka lang ang lahat. Pagpasok pa lang nila sa lobby, agad nilang naramdaman ang malamig na hangin kahit tag-araw. Sa pader, may mga bakas ng uling at mga papel na may sulat kamay: "Hindi lahat ng pasyente ay gumagaling." Sa hallway, tila may mahinang tugtog na galing sa lumang musika ng hospital intercom. "Pero paano kung walang kuryente? Baka automatic playback," biro ni Jerome. Sa third floor, narating nila ang dating pediatric ward. Doon, nakakita sila ng isang kwarto na bahagyang bukas. Nang silipin nila, may nakaupo sa sahig, isang teddy bear, sunog ang kalahati ng mukha. Biglang nagsara ang pinto sa likuran nila, namatay ang mga ilaw. "Miko, may gumagalaw sa salamin," bulong ni Angela. Pagharap nila sa salamin, nakita nila ang refleksyon ng isang batang babae, nakaputi, at sunog ang isang bahagi ng katawan. Dahan-dahan itong lumapit sa kanila, pero sa salamin lang, wala ito sa aktwal na silid. "Bakit kayo nandito? Gusto niyo bang sumama sa amin?" tanong ng boses, malamig at tila nanggagaling sa ilalim ng lupa. Sumigaw si Carla at tumakbo palabas, pero tila nililito sila ng ospital, paikot-ikot sila sa parehong hallway. Si Jerome ay biglang nawala. Pagbalik nila sa lobby, umuusok ang sahig, at sa gitna ay nakasulat gamit ang dugo, "Isa na lang."
Si Angela, nanginginig, hawak-hawak ang krusipihong binigay ng kanyang lola, ay nagdasal habang si Miko ay pilit na binubuksan ang mga bintana, ngunit sa bawat dasal, mas lumalakas ang iyak ni Clarita. Sa isang iglap, nagpakita si Clarita sa likod ni Angela, at hinila siya papasok sa dingding. Naiwan si Miko, pawisan, nanginginig, at tulala. Nang makalabas siya, mag-aalas 5 na ng umaga, natagpuan siya ng isang tanod, may sugat ang kamay, wala sa sarili, at paulit-ulit na sinasabi, "Nakita ko siya, hindi siya tao, bata siya pero hindi siya buhay." Dinala siya sa mental ward ng bagong ospital sa kabilang bayan, hindi na siya nakausap ng maayos mula noon. Ang footage ng dokumentaryo, hindi na muling nahanap. Hanggang ngayon, ang lumang ospital ay nakatayo pa rin, nakatiwangwang, tahimik, pero kung minsan, may maririnig kang musika, at sa bintana sa third floor, may batang nakasilip, bitbit ang kanyang teddy bear, hinihintay ang susunod na bibisita.